Yan, kakain na yung aking mga love of my life. Yan, sige, kain na, kain na. Day.
Gamayam na imo ka pa
Ha? Ito lang yung plato ko. Ba't pakialaman ba natin?
Dagdagan ha, palitan.
Uy, dahan-dahan lang yung pagkuha, ha? Kukuha lang ng ano, yung kasya lang.
Pinatalsik mo ako kanina ah. Masunurin ako, mayos ka.
Yung kaya nyo lang ubusin, ha?
Yes, madam.
Sige, sige, sige.
Noise.
Hoy, titingnan ko yung mga kinukuha nyo, ha? Ano yan?
Diet ko.
<laughs>
Para siyang
Kain ka, Day.
Sister, ha? Lan ra ko eh.
Ano daw?
Para kanino?
Wala man akong gusto dito, eh.
Kay baka
Yan, no, upo kayo dyan.
Ay, mo kuya ato dai.
Ay, ito ang masarap, Day. Sweet and sour.
O kana oh. Mo na oh. Gay ko ko.
Sweet and sour. Yan.
Sweet and sour?
Halika dito. Dito ka sa banda kasi.
Tama ra. Huwag mong dagdaman.
Ako kukuha. Ah. Ay!
Ha?
Ayan.
O ina og dili na yung kuya to.
Nahanap ko yung sili mo.
Sili?
Oo, may sili kayo dito?
Doon sa ano, kusina. Yan, kakain na kami, guys.
Kuya to gusto.
Ito may chicken. Ito.
To dito.
Ah.
Ato na naman bukiya.
Ah, sweet na pala tong isa. Ayan, sige, kain-kain na kayo, guys.
Kain na tayo.
Ayan. Kain na kami. Sorry, ha.
Ini si Lola gid oh. Pare.
Kain na kami dito. Ayan, oh.
Pila ko ba?
Ayan, oh. Ito, ito. Kakain na kami, oh.
Ito no ba niya?
Doon di pa ako di halata.
Ha?
Ayoko makita na nga sa panta.
Okay, guys, ha. Bye-bye. Kakain na kami. Thank you.